Hi guys, gabi na. Ngayon lang ako nakagawa ng ano ng video ulit kasi kahapon sobrang pagod na pagod ako. So alam niyo na, <laughs> laging trabaho, napaka-busy. So may papakita ko. Nung Sunday, pagpasok ko dito sa loob ng kwarto ko, nakita ko to, eto, etong box na to. Alam niyo kung anong laman nito? Maraming chocolates. And then yung iba, pinamigay ko na. Pinamigay ko na kasi hindi ko naman siya makakain at ipamimigay ko pa siya. Ito, binigay nito ng amo ko. Ang dami niyang binigay na chocolate sa akin at hindi ko alam kung bakit. Pero hindi ako <laughs> pwedeng kumain ng mga chocolates. Ang dami oh. Even though paborito ko siya, hindi ko siya pwedeng kainin. Sobrang dami. Ang dami binigay niyang chocolate oh. Ayan oh. Dark chocolate. Ayan. Sobrang dami. Ayan oh. Mga chocolate. Ang dami. Hindi, i-share ko to sa mga, ano, sa mga kapwa ko na yaya. Kasi, syempre, ano, nasa Bible yun. Nasa Bible na bawal kang kumain ng marami. At saka kailangan mo mag-share. Ayan, sobrang dami. Ang daming chocolate. Alam nyo, uh, kahapon nang binigay ko isang plastic sa kapitbahay. So, ayan, ang dami. Isang plastic ang binigay ko sa kapitbahay. Ayan, no, sobrang daming chocolate. Ayan. Kita niyo yan. Pag, pagpasok ko dito sa kwarto, nagulat ako bakit maraming chocolate sa kwarto ko. Tapos nag-message yung amo ko. Sabi niya, ano, may chocolate ka <laughs> nilagay ganun, ganun sa kwarto ko daw. Tapos, ano, parang nagulat pa ako. Diba? Ayan. Ayan, no, ang daming chocolate. Ito. Bukas ipamimigay ko to sa ibang katulong kasi hindi ko pwedeng kainin lahat to. Kakain lang ako ng kaunti. Mga tatlo ganun. Pamimigay ko na lang. Ano to? Ito. Ito na, tikman ko nga to. Ang tigas. Chocolate din siya pero matigas. Hindi, ayoko. Ito, chocolate din. Ayan. Wait. Tignan natin kung anong ano. Ganito siya, oh. Tignan natin. Ang cute naman. Ang hirap buksan paano. Ano to?
<laughs> Hindi ko alam kung ano to. Bakit parang ang hirap buksan? Ay, pinahirapan pa ako. Ay, hindi naman siya chocolate. Ano siya? Ay, ano to? Mga ganito talaga siya. Ayan. Ang cute niya, no? <laughs> So cute. Hindi, hindi talaga ito yung naalis. Kala ko chocolate. <laughs> Hindi ko alam kung bakit ano. Hmm. Eto. Hmm. KitKat. Toblerone. Ayan, ang dami niya. Kaya ipamimigay ko lang yan kasi bawal akong kumain ng marami. Ewan ko bakit binigyan niya ako ng chocolate. <laughs> Sobrang dami nito kahapon, pinamigay ko lang. Nakita ko yung mga ibang katulong dyan. Tapos nag-message din ako dun sa ano, sa kapitbahay na nagbibigay sa akin ng papaya. Kasi nagsishare siya sa akin ng papaya. Minessage ko siya, gusto mo chocolate? Sabi ko gano'n. Kaya binigyan ko siya isang plastic. Kasi ang dami oh. Sobrang dami. Ayan, kainin natin yung Toblerone. Nung ano, binigyan niya ako ng <laughs> ano, chocolate na, anong tawag dito? Yung isang box na chocolate na maraming, kalimutan ko anong pangalan. Sa isang box siya na chocolate. Sinare ko rin sa ibang katulong. Ano, binigyan niya ng chocolate. Alam niyo, hindi lahat ng amo namimigay ng ganito kadaming chocolate. Yung ibang amo, tinatapon nila tapos hindi sila mamimigay. Itong amo ko, hindi madamot. Sobrang daming binigay niyo. Bibigay ko din yan. Ibibigay ko na lahat yan. Para ano.
Para mag-share ng blessing kasi sabi nila, the way na nagsishare ka, the way the more, the more ka na bless. Pero sa akin kasi, hindi ko na hinahangad yun na, for, for example, binigay ko to. Hindi na ako naghahangad ng anumang kapalit. Ano na lang, ang para sa akin lang, lagi kong hinihiling na ang hirap kumain. Sa akin lang, lagi kong hinihiling na ano, ipag-pray nila ako kasi yun lang ang gusto ko. Hindi ako humihingi ng kapalit. Pag namimigay ako sa ibang tao or may, uh, tumutulong ako sa isang tao, ang lagi kong hinihiling. Kahit hindi nila suklian ng kahit ano dyan. Importante lang sa akin yung prayer. Yun lang ang hinihiling ko lagi. Alam nyo ba, lagi kong hinihiling sa Diyos bago ako matulog, Lord, di baling hindi ako maging mayaman. Okay na po ako sa ganitong sitwasyon. Basta wala lang akong sakit, malakas ako, walang sakit yung anak ko, buong pamilya ko. Yun ang hinihiling ko. Kasi yun yung pinaka, ano, yung pinaka, pinaka-importante. Yung, yung kahit mahirap ka lang, basta wala kang sakit. Kasi, kung may sakit ka, mayaman ka, may sakit ka, nauubos naman, mauubos din yung pera mo, di ba? Mas maganda yung namumuhay na lang ng simple, na may takot sa Diyos, wala kang ginagawang masama sa kapwa mo, hindi ka nagsisinungaling, hindi ka nanloloko, hindi ka nangaapak, tapos, nire-respeto mo yung bawat tao. But you need to respect all kinds of people kasi hindi mo alam kung ano yung pinagdadaanan nila pag nakatalikod sila. Ganun, hindi natin alam kung ano yung mga pagsubok na dumarating sa kanila na sila lang din ang nag-aano sa sarili nila, ganun. So anyway guys, ang saya ko kasi makakapag-start na ako magsulat. And then, sinabi ko sa lolo ko na, Lolo, pag nasa office ka, bigyan mo ako ng maraming book. Tapos sabi niya, asan yung mga book na binigay ko sa'yo? Di ba marami na akong binigay sa'yo? Sabi niya sa akin. Di ba na-remember mo, pin- pinadala ko sila sa Pilipinas. Kasi alam niya, alam na, alam ni lolo ko at lola na mahilig ako magsulat kasi alam nila wala akong kaibigan. Hindi ako, hindi, hindi, hindi ako yung nakikipagkaibigan. Di ba yung kaibigan na tinatawag yung kasama mo lagi? Ako hindi. Hindi ako nakikipagkaibigan. Mag-isa lang ako lagi.
Hindi rin ako gaano nakikipagkwentuhan. Kasi masyado, masyado akong honest. Baka mamaya, ano, mapikon sila sa akin. Ayun. Kaya ingat na ingat ako. At saka lagi kong binabanggit si God. Tapos maraming naiirita sa akin. Maraming naiinis. Ayun. Tapos maraming nagsasabi na, buti ka pa, ganito yung buhay mo, buti ka pa, ganyan, ganun. Ayoko nang ganun. <laughs> Kasi ayoko magkasala. Gusto ko malayo sa pagkakasala. Ayoko, ayoko yung magkasala ako dahil lang sa mga taong nasa paligid ko. Kaya mas pinipili ko laging mag-isa. Kasi nakakapag-focus ako. At saka alam niyo na, lagi na naman ako nasa work. Bahay, trabaho lang din ako. Tapos lalabas lang ako pag may bibili na ako mga kailangan. Ganun lang. At saka, baka soon, baka soon lalabas na ako, mag-i-enjoy na ako. Pero mag-isa pa din. So anyway guys, ito ko na.